Ano yan? Ano yan?
Ubi.
Ube?
Ube halaya po.
Ube halaya, oh. Hmm.
Ube halaya. Ah, ha, ha, halaya. Halaya.
Sa, sa, saan gawa?
Halaya. Sa San Pablo po yan galing.
Ah, San Pablo lang.
Laguna po.
San Pablo, Laguna.
one twenty, isa lang titikman ko. Hi ma'am, suman po.
Titikman lang.
Nakabili ako ng ano.
Ah, nandito kasi kami sa kuwan, nandito kami sa Tagaytay.
Ito ma'am, yung may sauce.
Yan o, Immortals Buko Stand.
fifteen.
Yan, langka.
five pesos.
fifty, fifty ube. ninety yung suha. Langka. Marami ng langka.
Ay,
Hmm. Dito sa Tagaytay. Yan. May mga melon din sila. Yan. Tagaytay Mahogany Meat Market. Oh, ano kasi kami, nagparehistro. Pinarehistro ko si yan. Ang bilis lang talaga i-rehistro pag ano eh. Ang bilis lang talaga i-rehistro pag senior ka. Kaya narehistro na si Rebo ko. Tingin ako mamaya ng medyo ayos-ayos na. Kana? Ah, buko. Magkano po buko? thirty-five. Ano, may durian. May buko. May fruit stand. Grabe, ang dami, no? May bay bayabas, guyabano.
Ang laki na, an ano, ang panag American guava.
May hinog na ba? Wala naman. Papahinugin pa. Ayan o, langka. Magkano po yung langka na ganito?
Ay, sa ano mas
Magkano yung ganyan?
one hundred po.
Ha?
one hundred.
Ah, one hundred.
Puro laman na. Ha?
Ano bibilin?
Saba rin, na pang turon.
Pang turon.
Panturon.
Gusto niyo po?
one hundred. Bakit ito dilaw na dilaw?
Opo. Opo, may makulay talaga. Hinog na kasi to.
Ano? Ano
Bakit ito?
Ito ang hinog na.
maganda?
Ito, hinog rin, pero ito ang mas hinog.
Ano mas maganda sa turon?
Ito, mas hinog.
Kaya?
Opo, mas malasa.
Magkano yan?
one hundred.
Hindi eighty?
<laughs> Minsan lang kami makakuha ng, ano, ng buyer, sir. Marami itong laman, promise.
Saba po.
Sir lang ka. Mais, sir.
Mm. Magkano yung isang takal na ganyan?
one hundred.
one hundred?
sixty ba ang saba?
Saan, saan, saan po nakuha yan? Saan? Dito?
Opo, Batangas po.
Ah, Batangas yan. Galing kasi kami ng Pangasinan nung isang araw lang. Mas maganda pa rin yan, no?
Batangas lang.
Batangas yan. Pwede tumikim ng isa?
Hmm, kumuha na kayo.
Mas maganda ang kuwan niya.
Magugulang na, pwede na hong magbinhi.
Oo nga, magugulang.
Pwede na hong magbinhi.
Ma, alika. Kitain natin eh. Parang mas nabintintas yan. Kasi yung nabili mo, nanilago mo.
Malalaman siya.
Parang hindi magulang yan. Magulang yan, no?
Magkano yung ganito?
Isang daan daw yun.
Hingi ka kay Lolo Awin. Kay Lolo Ruel.
Ikaw, kung gusto mo.
Lolo Ruel, may langka ka pa, kamo.
Thank you po, ah. Thank you.
Pinya, sir.
Magkano sa pinya? Doon.
Tatlo sandaan po. Ayan, fifty lang po isa.
fifty isa.
Opo, ito eighty. Ito tatlo sandaan. Ito sandaan sandaan po. Conforme po sa size. Tamis po. Gusto niyo tumikim? Para alam niyo lasa.
Tikman natin. Di ba may nabili kayo kanina, Ma?
Kanyo, green pa yan, oh.
Tikman ko lang. Tikman nila kay.
Libre per taste.
Ah.
Okay.
Mm.
Tamis?
Tamis juicy pa.
Ah, boss.
Oh.
Naiwan pa kapiraso lang.
Mm.
Ito, boss.
Ang sarap.
Saan siya? Saan yan? Yung, yung, yung parehas?
Lahat po yan, lahat po. Isang pitasan lang yan. Sa system po pinagkaiba.
Yung ito malalaki.
Oh.
Ah. Kahit po yung... Dito po ang basara ng
Ay, sorry po.
Tamis, oh, tikman mo.
Ang tamis. Oo, tatlo sandaan din.
Dito na lang sir ang bato.
Eto.
Malalaki?
Hindi ah.
Ah, ano? Magkano?
eighty po ang isa dito, dalawa one fifty, ito fifty, ito tatlo sandaan.
Saan yung tinikman natin?
Lahat po yan, isa po yung farm lang yan, ang pinagkaiba lang yan, size.
Ah, o saan ang bibili natin? Yung ganon.
Bili ka lang ng isa. Kasi huminto ka.
Ayun.
Oo. Isa na lang.
eighty?
Pag dalawa, one fifty.
Bumili to kanina dun sa ano sila.
Ha?
Si Rain, bumili kanina. Isa lang. Ang mahal naman. Ito ang dami.
Sige, dalawahin mo na. one fifty. G- ganun kahinog yan, ha?
one fifty.
O, parehas yan.
Opo, ganun po, lahat po pare-pares po yan, sir. Suman, sir, baka gusto niyo. Yung tinda ko talaga.
May tikim din yung suman.
Ah, sige, para mama gusto, baka magustuhan niyo.
<laughs> Hindi na, meron na siya.
Mamaya, tumikim ka tapos di ka bibili, nakakahiya.
Hindi na.
Ay, suman Batangas. Ano, anong nangyari sa paghanap ng Alam
Grabe.
Ay, may buko. Masarap po talaga yan.
Ilang kilo ba yun?
Ah, gagawa ka ng turon? Oo, kasi gagawa ka ng turon eh.
one forty. Magkano?
Mano ka no?
one twelve. one ten na lang.
one twelve.
one twelve, ba't magkano isang kilo?
sixty nga.
Ilan?
sixty.
sixty? Ah, grabe sa Pangasinan, no? twenty lang yan sa Pangasinan eh.
Hindi, thirty-five na.
thirty-five. Magandang pagkainog niya na.
Opo.
Oh, yan. Yun ang ginawa ko rin.
Asan na yung langka natin?
Hindi.
Grabe sa, grabe sa Pangasinan, no?
Wrapper na lang ang kulang. Saan po nakakabili ng wrapper? Yung panggawan turon.
Rapor, rapper. Sa taas po.
Meron sa taas? Ah, tignan natin sa taas para makabili ka na ng wrapper. Eh, dinala niya yung pinya sa sasakyan.
Ah!
Antayin ko na siya. Ma, ayan naman ngayong araw.
Ah,
Kalamansi lemon, madam.
Hybrid.
Anong hanap niyo, ma'am? Sir. Kalamansi, sir.
Anong tawag na hybrid? Bakit hybrid?
Ay, malalaki po ang bunga.
Ah,
Na manipis po ang balat.
manipis ang balat.
Oh, may one fifty kami, may five hundred, ma'am.
Ito, kalamansi rin to.
Opo, kalamansi.
Ah, hybrid din. Hindi.
Opo, lahat po sila. Lahat po sila hybrid ang kalamansi.
Nandito kami sa Kalamansian. Kasi ang oras o alas tres. Super init. Grabe mangga, may bunga.
Halaman po. Yan, sir.
May bunga.
Hmm, may mga bunga na yan. Bili na kayo.
Magkano yung ganyan?
Meron tayong tig one five, meron tayong tig eight hundred. May mga bunga na rin.
Ah, ito one five.
Itong malalaki natin one five. Ito nasa maliliit natin gayaan, eight hundred, may mga bunga na rin.
Hindi niya babaliin yan.
Hindi ho.
Kailangan mailapit, mailipat na sa lupa yan.
Kung wala ho kayong lupang pagtatanim, ma'am, mas maganda kung sa paso. Sa mga mas malalaking pot,
Pero kung may lupa na maalagaan, mababantayan, maganda rin.
wala, maganda, mas maganda. Kasi walang limitas-, limitasyon ng kanyang ugat. Pero dwarf lang ho siya.
Oh. Dwarf lang siya.
Ah.
Mangga na ganyan ang bunga na. Ah.
Oh, may bunga na. Namubunga na talaga ho yan.
Oh.
Meron tayo namang bulaklakan pa.
Baka lumaki yan naman. Lumalaki, hindi.
Hindi ho. Dwarf lang yan. Mga grafted naman ho yan.
Magkano yung bulaklakin na gano'n?
Bigay ko na lang sa inyo seven hundred.
seven hundred?
Ah. Bunga na ang sunod niya. Ah.
Oo.
Ang mangga na mahigay yun. Pag namulaklak, bunga na ang kasunod.
Oo. Kasi sa, dito lang ako sa Cavite naman, sa Dasmariñas.
Ah.
Ah, alam ko naman na, kaya lang, ba't na ini-insekto? Anong gagawin?
Lahat naman ho ng halaman ng insekto. Kailangan lang talaga ng spray.
Paano mai-sprayan? Anong tamang spray?
Ah, ang ini-spray ho namin dyan yung karate kung tawagin, pampatay ng insekto talaga yun.
Karate?
Karate.
Ano spelling?
Yung Tagalog na karate ho.
Oh, karate na Tagalog.
Ah, mga pang-spray sa palay.
Ito, anong klaseng papaya
Uh,
Huwag ka magalit ha.
to?
Tignan ko lang ha.
Red Lady po.
Magkano yan?
one fifty lang ho.
Eh, one hundred.
Ilan ho?
Tignan ko yung mangga mo na ano, yung namumulaklak.
Ah.
Pili mo ako maganda.
Ah, pili na ako kayo dyan.
Hoy, magkano itong kalamansi mo?
Meron na tayong one fifty, meron tayong two, meron tayong five hundred.
Ah, ano yan?
Ah, mangga, ayaw ko ng payatot ang sanga eh.
Ay, hindi ho.
Tataas yan eh.
Pag inapatrim sa lupa, yabong na lang yan. Natural lang ho ito maas.
Mangga, anong mangga yan?
Gawa na nasapat lang ho siya.
Mangga na ano yan?
Chukanan mango.
Ano yun?
Yung walang season po. Yung whole year po na bunga.
Ah, talaga?
Whole year na bunga.
Ah.
Pag nagkabunga yan, mababali ang sanga.
Hindi ho. Pero nyo naman mga nagkakabunga na. Hindi naman nagkakandabali.
Pink lady daw to. Maganda to.
Natural lang ho yun. Ito rin yung busing. Ayun kayo, nabali. Hindi naman ho.
Pare-parehas pink lady ba to?
Red lady ho.
Ah?
Red lady.
Ah,
Wala akong pink lady.
pink apple pala yun. Sa
Sabi naman ng mangga mo, kababa-baba, eh.
Ito isa. Ay, ito, pink, pink, ah, ano, red, red lady.
Red Lady.
one hundred.
Ma- magkano, bawasan mo to at kukunin ko. Magkano to?
Ay, seven hundred na lang ho yan.
Ha?
The same price na lang natin doon.
Hindi, hindi ano, hindi five hundred.
three fifty isa. Ay, huwag naman ho.
Madali lang magganyan.
Oh?
Parang mas napinpintas si Kuana dito.
Mahirap din ho. Pag hindi nyo nalaman talagang ano eh. Ito, meron tayo dito, dalawang variety. May bunga na yung ilalim. Tapos bulaklakan pa ibabaw.
May, may bulaklak pa sa taas, ha?
Oo. Oh, seven.
Tapos ang i-spray mo dyan, karate, ha?
Oo, oh, karate lang ho.
Anong karate?
Anong karate?
<laughs> Insecticide.
Yung pag kayo nakabili doon sa mga bili ng mga abono, sabihin nyo lang yung karate, alam na ho yun.
Oo. Hanapin yung karate. Ito ba, paano ang dilig nito?
Huwag nyo lang araw-araw didiligin. Ah, pag nakita nyo lang na dry siya, tsaka nyo didiligin.
Saan kaya pwedeng maitanim ko yun?
Ano, yung mangga na yan, ano yung mangga yan?
Ito kinalabaw, ito tsukanan. Ito yung walang season.
Ah, tsukanan.
Oo. May bunga na yun, oh.
Magkano yan?
Yung variety nitong may bulaklak.
seven hundred na lang ho.
Ano yun? Ano yung bunga?
Supana.
Tsaka ano yun?
Tsukanan ho. Yun naman yung walang season, yung whole year na bunga.
Walang season daw. Bunga na lang ng ano.
Talaga?
Oo.
Paano yan?
five hundred.
Wala nang bunga nito.
Di ho kaya eh.
six hundred.
Ah, sige ho. Atay, ano, marami
Oh, dalawa naman ang kinuha
Hindi.
mga
dito eh. Gusto mo, taga-bagbabi.
Kala ko bibili ka kalamansi.
Yat-yat.
Meron na.
Meron na.
Ah, tara na.
Yat-yat. Meron akong yat-yat na mumunga na.
Hindi, tama na. <laughs> Tama na muna.
Ito ba yung one fifty mong kalamansi? Ito?
Ah, one fifty lang ho yan.
Ayan, oh, napintas na ito, yo.
May kalamansi ako rin. Sige, ang bulaklak eh.
Hindi, ayan, oh. Pero,
Mm.
Ayun.
ayun, ang tangkad na.
Ano pangalan mo?
Jericho po.
Yan na.
Jericho.
Bayan na.
Extra ko sa kuwan, sa vlog.
Sa vlog.
Biyahe na kasi kami mamaya. Alis na kami. Eh, bago kami umalis, eh, tanim ko lang tong ano, yung nabili kong mangga sa Tagaytay at saka yung papaya na nabili sa Tagaytay. Tanggalin ko tong puno na to para lumiwanag, maarawan yung mangga ko. Tanggalin ko yan. Ayan na. Nakatanim na siya. Ito na yung puno. Ayan, may bunga na siya, dalawa. Diligan ko na lang.